Welcome sa ating channel na Ang Mga Kwento ni Yano, ating babalikan ang pangyayari tungkol sa isang ama na itinuring haligi ng tahanan. Isang kaso ang lumitaw noong 2008 sa isang lungsod ng Amstetten, Lower Austria. Ipinaalam ng isang babae na nagngangalang Elisabeth Fritzl sa mga investigador na siya ay binihag ng 24 na taon ng kanyang sariling ama na si Josef Fritzl maliban sa pag-atake. Sexual na pang-abuso ay paulit-ulit siyang ginahasa hanggang nagresulta ng 7 anak na ang tatlo ang naging kasama niya sa isang silid ng ilang taon, hanggang sa panahon na sila ay nakalabas. Ang tanging makapasok sa sekretong maliit na silid ay ang kanyang ama lang. Ating sariwain ang mga pangyayari sa ating kwento ngayon na pinamagatang Ang Lihim sa Maliit na Silid, ang Fritzl Case Story. Noong April 9, 1935, sa isang lungsod ng Amstetten, Lower Austria, ipinanganak si Josef Fritzl, ang nag-iisang anak ni na Josef Fritzl Sr. at Maria Nenning Fritzl. Siya ay pinalaki lamang ng kanyang nagtatrabahong ina na ayon sa kanya ay regular siyang sumasailalim ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso sa buong kanyang pagkabata. Ang kanyang ama ay isang alcoholic. Iniwan niya ang kanyang pamilya noong si Josef ay 4 na taong gulang at hindi na muling nakipag-ugnayan sa kanya. Ang nakatatandang kapatid ni Josef Sr. ay lumaban bilang isang sundalo sa Wehrmacht noong ikalawang digmaang pandaigdig at napatay sa labanan noong 1944. Ang kanyang pangalan ay makikita sa isang memorial plaque sa Amstetten. Noong 1956, sa edad na 21, pinakasalan ni Josef Fritzl ang 17 na taong gulang na si Rosemarie na ipinanganak noong September 23, 1939, kung saan nagkaroon siya ng 3 anak na lalaki at 4 na anak na babae, kabilang si Elizabeth na ipinanganak noong April 6, 1966. Si Josef ay naiulat na nagsimulang sexual na abusuhin si Elizabeth noong 1977, noong siya ay 11-year-old pa lang. Matapos makumpleto ang kanyang pag-aaral sa isang technical college na may kwalipikasyon sa electrical engineering, nakakuha si Josef Fritzl ng trabaho sa Voestalpine sa Linz. Mula 1969 hanggang 1971, humawak siya ng trabaho sa isang construction material firm sa Amstetten. Nang maglaon, naging salesman siya ng technical na kagamitan na naglalakbay sa buong Austria. Si Josef ay nagretiro mula sa aktibong pagtatrabaho noong siya ay naging 60 years old noong 1995, ngunit nagpatuloy ng ilang komersyal na aktibidad.
Bilang karagdagan sa kanyang apartment building sa Amstetten, umupa siya ng ilang iba pang mga ari-arian. Noong 1972, bumili si Josef ng isang guesthouse at isang katabing campsite sa Lake Mondsee na namamahala sa ari-arian kasama ang kanyang asawa hanggang 1996. Noong 1967, pinasok ni Josef ang isang tahanan ng pamilyang Lintz. Ginahasa niya ang isang 24 na taong gulang na nurse habang may hawak na kutsilyo sa kanyang lalamunan. Binantaan din siya na papatayin kapag sumigaw ito. Nangyari ang krimen habang wala ang kanyang asawa. Ayon sa isang taunang ulat para sa 1967 at isang press release ng parehong taon, siya ay pinangalanan din bilang isang suspek sa isang kaso sa pagtatangkang panggagahasa ng isang 21 years old na babae at kilala bilang indecent exposure o sinadyang malaswang pagkakalantad sa mga pribadong parte ng katawan. Si Josef ay inaresto at pinagsilbihan ng 12 buwan ng isang 18 buwang sentensya sa bilangguan. Alinsunod sa batas ng Austria, ang kriminal na rekord ni Josef ay tinanggal pagkatapos ng 15 taon. Bilang resulta, makalipas ng mahigit 25 taon, ay hindi natuklasan ng lokal na otoridad sa serbisyong panlipunan ang kanyang kriminal na kasaysayan nang mag-apply siya para ampunin o alagaan ang mga anak ni Elizabeth. Noong November 12, 1986, umalis sa kanyang tahanan ang 17 years old na si Martina Claudia Posch ng Vöcklabruck, Upper Austria, bandang 6:40 ng umaga, upang makarating sa isang malapit na bus stop. Pero hindi siya sumipot sa napagkasunduang lugar ng kanyang kasintahan bandang alas 5 ng hapong iyon. Tinawagan ng kasintahan ang ina ni Martina na inakala na ang kanyang anak ay kasama na ng kasintahan. Nalaman niya kalaunan na hindi pumasok si Martina para sa trabaho noong araw na iyon. Di nagtagal, natukoy ng mga otoridad sa pamamagitan ng mga pahayag ng saksi na hindi rin siya nakasakay sa bus ng umagang iyon. Noong November 22, 1986, natagpuan ng dalawang scuba diver ang katawan ni Martina na nakabalot sa dalawang olive green na tarpaulin sa katimugang baybayin ng Lake Mondsee. Ang forensic examination ay nagsiwalat na si Martina ay napatay sa pamamagitan ng pananakal 2 oras pagkatapos umalis sa bahay ng kanyang mga magulang.
Pagkatapos ng pag-aresto ni Josef, siya ay inimbestigahan para sa posibleng pagkakasangkot. Dahil sa oras ng pagpatay, siya at ang kanyang asawa ay tumakbo sa isang campground na matatagpuan sa tapat kung saan natagpuan si Martina. Si Martina ay pisikal na magkatulad sa anak na babae ni Josef na si Elizabeth. Bilang karagdagan sa pagpatay kay Martina, si Josef ay tinitingnan bilang isang suspek sa pagkamatay ng isang 17 years old na si Anna Neumayer, na pinatay gamit ang isang captive bolt pistol na isang aparato na ginagamit para sa mga hayop bago ito katayin, sa isang taniman sa Linz noong August 17, 1966. Siya ay nawala habang patungo sa Wels, 35 kilometers mula sa kung saan nagtatrabaho si Josef noong panahong iyon. Ang isa pang potensyal na biktima ay ang isang 42 years old na si Gabriela Supekova, na isang prostitute na pinaslang noong August 2007. Ang kanyang bangkay ay natagpuan sa Lipno Reservoir malapit sa Austrian-Czech border noong panahong nagbakasyon doon si Josef. Hindi kinasuhan si Josef sa mga pagpatay na ito dahil sa kakulangan ng ebidensya. Matapos makumpleto ang compulsory education sa edad na 17, nagsimula si Elizabeth ng kurso para maging waitress. Noong Enero 1983, tumakas siya sa bahay at nagtago sa Vienna kasama ang isang kaibigan mula sa trabaho. Siya ay natagpuan ng pulisya sa loob ng 3 linggo at bumalik sa kanyang mga magulang sa Amstetten. Si Elizabeth ay muling sumali sa kanyang kursong waitress. Natapos niya ito noong kalagitnaan ng 1984 at inalok ng trabaho sa Linz. Noong August 28, 1984, pagkatapos maging 18-year-old si Elizabeth, hinikayat siya ng kanyang ama habang ito ay nasa silong ng kanilang tahanan. Nagsasabi siya ni Elizabeth na kailangan niya ng tulong nito sa pagdala ng pinto. Pero lingid sa kaalaman niya, ang totoong plano ng kanyang ama ay gumawa pala siya ng pansamantalang silid para gawing kulungan ng basement. Ang pinto ang huling bagay na kailangan niya para maisara ito. Habang hinawakan ni Elizabeth ang pinto para isukat ito sa frame ng pintuan, sikretong hinawakan ni Josef ang isang tuwalya na nilagyan ng ether, na isang organic compound na may halong formula. Dati itong ginamit sa mga medical operasyon bilang isang general anesthetic o pamanhid. Walang kaalam-alam si Elizabeth na may binabalak na palang masama ang kanyang ama sa kanya. Biglang tinakip sa kanyang muka ang basang tuwalya na nilagyan ng ether hanggang siya ay mawalan ng malay. Pagkatapos ay itinapon siya sa silid. Matapos mawala si Elizabeth, nag-file ang kanyang ina na si Rosemary ng Missing Persons Report.
Makalipas ang halos isang buwan, pumunta si Josef sa pulisya at inabot ang isang sulat. Ang sulat na ito ay ang una sa iilan sa mga sulat ni Elizabeth na pilit na ipagawa sa kanyang ama habang siya ay isang bihag. Ang liham ay nanggaling sa isang bayan sa Upper Austria na boundary ng Germany. Ang bayang ito ay kilala sa pagiging lugar ng kapanganakan ni Adolf Hitler. Ang sulat na inabot ni Josef ay nagsasaad na siya ay pagod na sa pamumuhay kasama ang kanyang pamilya at naninirahan sa isang kaibigan. Binalaan din niya ang kanyang mga magulang na huwag siyang hanapin kung hindi ay aalis siya ng bansa. Sinabi din ni Josef sa mga pulisya na malamang na sumali siya sa isang kulto. Sa susunod na 24 na taon, pumasok si Josef sa nakatagong silid halos araw-araw nang hindi bababa sa 3 beses sa isang linggo. Nagdadala siya ng pagkain at iba pang mga kakailanganin at paulit-ulit din na ginahasa niya si Elizabeth doon, hanggang nagsilang siya ng 7 anak sa panahon ng kanyang pagkabihag. Isa sa kanyang anak ang namatay pagkaraan ng kapanganakan. Ang kanyang 3 anak na sina Lisa, Monica at Alexander ay inalis mula sa silid ng sanggol pa lang ang mga ito upang manirahan kasama si Josef at ang kanyang asawa, na inaprubahan ng mga lokal na autoridad sa serbisyo panlipunan bilang kanilang mga magulang. Sinabi ng mga opisyal na ipinaliwanag ni Josef na kapani-paniwala kung paano dumating ang 3 mga sanggol na apo sa kanyang pintuan. Ang pamilya ay nakatanggap ng regular na mga pagbisita mula sa mga social worker na walang nakita at narinig upang pukawin ang kanilang mga hinala. Kasunod ng kapanganakan ng ika-4 na anak noong 1994, pinahintulutan ni Josef na maghukay sa lupa sa loob ng kanilang silid si Elizabeth at ang kanyang mga anak gamit lang ang kanilang munting mga kamay ng maraming taon. Ang mga bihag ay may telebisyon, radyo at video cassette player. Ang mga pagkain ay itinago sa refrigerator at lutuin o pinainit ang mga ito gamit ang electric stove. Tinuruan ni Elizabeth ang mga bata na bumasa at sumulat. May panahon na pinaparusahan ni Josef si Elizabeth at 3 mga anak sa pamamagitan ng pagsara ng kanilang mga ilaw o pagtanggi na maghatid ng pagkain sa kanila ng ilang araw. Sinabihan din niya si Elizabeth at ang 3 anak na natitira, na sina Kerstin, Stefan at Felix, na sila ay lasunin ng gas kapag sinubukan nilang tumakas. Napagpasyahan ng mga investigador na ito ay isang walang laman na banta upang takutin ang mga biktima dahil walang supply ng gas ang basement. Sinabi rin sa kanila ni Josef na makuryente sila kapag sinubukan nilang makialam sa pintuan sa silong.
Ayon sa kanyang hipag na si Christine, pumapasok si Joseph sa basement tuwing 9 a.m. para daw gumuhit ng mga plano para sa mga makina na ibinebenta niya sa mga kumpanya ng pagmamanupaktura nito. Madalas siyang magdamag doon at hindi niya pinapayagan ang kanyang asawa na dalhan siya ng kape. Ang isang nangungupahan na nagrenta ng isang silid sa ground floor ng bahay sa loob ng 12 taon ay nagsabing nakarinig sila ng mga ingay mula sa basement, na sinabi ni Joseph na sanhi ng faulty pipes o ng gas heating system. Noong April 19, 2008, pumayag si Joseph na humingi ng medikal na atensyon matapos na mawalan ng malay si Kerstin, ang panganay na anak na babae ni Elizabeth. Tinulungan ni Elizabeth si Joseph na buhatin si Kerstin palabas ng silid at ito ang unang pagkakataon na nakita niyang muli ang labas ng mundo sa loob ng 24 years. Pinilit niyang bumalik si Elizabeth sa silid, kung saan siya nanatili sa huling linggo. Dinala si Kerstin sa pamamagitan ng ambulansya sa isang lokal na ospital at na-admit na may malubhang kondisyon na nakakamamatay na kidney failure. Kalaunan ay dumating si Joseph sa ospital na nagsasabing nakakita siya ng isang note na isinulat ng ina ni Kerstin. Tinalakay niya ang kalagayan ni Kerstin at ang note na galing sa isang doktor na si Albert Reiter. Natagpuan ng mga medical staff ang mga asta ng kwento ni Joseph na nakakalito at inalerto nila ang pulisya noong April 21, 2008. Nag-broadcast din ang pulisya na nag-apela sa pampublikong media para sa nawawalang ina na lumapit at magbigay ng impormasyon tungkol sa medical records ni Kerstin. Ang imbestigasyon sa pagkawala ni Elizabeth ay muling binuksan. Inulit ni Joseph ang kanyang kwento tungkol kay Elizabeth na nasa isang kulto at ipinakita ang sinasabi niyang pinakabagong sulat mula sa kanya na may petsang January 2008 na naipost mula sa bayan ng Kematen na isang munisipalidad sa distrito ng Linzland sa estado ng Upper Austria. Nakipag-ugnayan ang pulisya kay Manfred Wolfart, isang opisyal ng simbahan at dalubhasa sa mga kulto na nagtaas ng mga pagdududa tungkol sa pagkakaroon ng grupong inilarawan ni Joseph. Napansin niya na ang mga sulat ni Elizabeth ay tila dinidikta at kakaiba ang pagkakasulat. Nakiusap si Elizabeth kay Joseph na dalhin siya sa ospital kung saan ginagamot si Kerstin. Noong April 26, pinalaya niya siya mula sa espasyo sa ilalim ng bahay, kasama ang kanyang mga anak na sina Stefan at Felix.
Dinala sila sa itaas na bahagi ng bahay. Sa oras na iyon, si Josef at si Elizabeth ay pumunta sa ospital. Kasunod ng isang tip mula kay Dr. Reiter na ang mga Fritzl ay nasa ospital, ikinulong sila ng pulisya sa ground floor ng ospital at dinala sila sa isang istasyon ng pulisya para sa pagtatanong. Hindi nagbigay ng karagdagang detalye si Elizabeth sa pulisya hanggang sa ipinangako nila sa kanya na hindi na niya muling makikita ang kanyang ama. Sa sumunod na 2 oras, ikinwento niya ang kanyang 24 na taon na pagkabihag. Ikinwento ni Elizabeth na ginahasa siya at pinilit siyang manood ng mga pornographic video na ipinagawa niyang i-reenact kasama ang kanyang ama sa harap ng kanyang mga anak para ipahiya siya. Mabilis na inaresto si Josef sa edad na 73 dahil sa hinala ng may malubhang krimen siyang nagawa laban sa mga miyembro ng kanyang pamilya. Noong March 19, 2009, si Josef ay sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol sa loob ng 15 taon. Sinabi niya na tinanggap niya ang hatol at hindi umapela. Si Josef ay kasalukuyang nagsisilbi sa kanyang sentensya sa Garsten Abbey, isang dating monasteryo sa Upper Austria na ginawang bilangguan. Si Judge Humer, na nanguna sa paglilitis, ay nagsabi na ang mga medical expert ay nagulat na si Elizabeth at ang kanyang mga anak ay nasa medyo mabuting kalusugan. Matapos maalagaan si Elizabeth at lahat ng anim sa kanyang nabubuhay na mga anak at ang kanyang ina ay pinatira sa isang lokal na klinika, kung saan sila ay pinangangalagaan mula sa labas ng kapaligiran at tumanggap ng medical at psychological na paggamot. Ang mga miyembro ng pamilya Fritzl ay inalok ng mga bagong identities, ngunit ito ay binigyang diin na ito ang kanilang pinili na gawin. Noong May 2008, isang handmade na poster na nilikha ni Elizabeth kasama ang kanyang mga anak at ina sa pasilidad ng therapy ay ipinakita sa Amstetten Town Center. Ang mensahe ay nagpasalamat sa mga lokal na tao sa kanilang suporta. "Kami at ang aming buong pamilya ay nais na kumuha ng pagkakataon na magpasalamat sa inyong lahat para sa pakikiramay sa aming kapalaran," isinulat nila sa kanilang mensahe. "Ang inyong pakikiramay ay nakakatulong ng malaki sa amin upang malampasan ang mga mahihirap na oras na aming dinaranas ngayon. At ipinapakita nito sa amin na mayroon pang mabubuti at tapat na mga tao dito na talagang nagmamalasakit sa amin."
Umaasa kami na sa lalong madaling panahon ay magkakaroon kami ng oras kung saan maaari naming mahanap ang aming paraan pabalik sa isang normal na buhay. Samantala, si Kerstin ay muling nakasama ng kanyang pamilya noong July 8, 2008, nang siya ay magising mula sa kanyang artificially induced coma. Ang kondisyong ito ay isang pansamantalang pagkawala ng malay o isang malalim na estado ng kawalan ng malay na dulot ng isang kinokontrol na dosis ng anesthetic na nagdudulot ng kawalan ng pakiramdam sa sakit. Sinabi ng mga doktor na siya ay ganap na gagaling. Ibinunyag na si Elizabeth at ang kanyang mga anak ay mas higit na natrauma sa panahon ng pagkabihag nila na ang epekto nito ay ang pagbubunot ng buhok ni Kerstin ng kumpul-kumpul at iniulat na ginutay-gutay ang kanyang mga damit bago ito ipinasok sa palikuran. Hindi naman makalakad ng maayos si Stefan dahil sa kanyang taas na 58 talampakan na nagpilit sa kanya na yumuko sa 5 talampakan at 6 na pulgada lang na taas sa loob ng silid na kanilang ginagalawan. Inihayag din na normal nilang dinaranas sa pang-araw-araw ang mga pangyayari tulad ng pagdidilim ng mga ilaw o pagsasara ng mga pinto ay nagdudulot ng masamang epekto sa psychological na pangkalusugan ni Kerstin at Stefan ng pagkabalisa at panic attack, may isang kondisyon ng biglaang pag-atake ng matinding takot na nagdudulot ng mga makabuluhang pisikal na reaksyon. Kahit na walang agarang banta, ang mga pisikal na sintomas ay maaaring maging malubha, tulad ng rapid irregular heartbeat, sweating, chest pain or discomfort, shortness of breath, trembling, dizziness, numbness, confusion, or a sense of impending doom or loss of control. Ang tatlo pang anak ni Elizabeth na pinalaki ng kanilang ama na si Joseph ay ginagamot dahil sa galit at sama ng loob sa mga pangyayari. Noong June 2013, sinimulan ng mga manggagawa na takpan ng konkreto ang basement ng tahanan ng Fritzl. Ang estate liquidator ng ari-arian ay nagsabi na ang konstruksyon ay nagkakahalaga ng €100,000 at aabutin ng isang linggo upang makumpleto. Ang bahay ay ibebenta sa bukas na palengke. Bagamat inaprubahan ng karamihan sa mga kapitbahay ang panukala, ginusto ng ilan na gibain na lang ang ari-arian dahil sa maruming kasaysayan nito. Noong 2015, ang mga naghahanap ng asylum ay inalok ng bahay na tirahan. Ang bahay ay naibenta sa halagang €160,000 noong Disyembre 2016, kung saan ang mga mamimili ay nagpahayag ng kanilang intensyon na gawing mga apartment ang gusali.